Daddy, tanungin natin, hatol ng Madlang People!
Go!
Madlang People!
Kaloka or Kaloka-like!
Yes! Ay!
Ay, marami din kaloka-like.
Kaloka-like, baby boy.
O, saan tayo, Daddy?
Dito. Ito, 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 ito.
Yan, yan.
Tayo ka, please. Tayo. Ayan.
Oh, hi!
Hello, Madlang People!
Hi!
Anong name mo?
Ako po si Kenneth ng Tondo, Manila!
Si Kenneth Tondo.
Tondo, Manila.
Yes.
Welcome to Showtime.
Hello po.
Binigay mo, kaloka-like?
Kaloka-like.
Yes po, kaloka-like. Dahil nasabi ko siya kaloka-like, kung titignan ko po siya sa mukha, may pagkakote, kunyari, seven out of ten. Pero masawig niya po si Carlos Yulo. Pero sa boses, <laughs> kuha-kuha niya po.
Pwede, pwede.
Kaboses na kaboses niya si Arthur Yes.
May same kasi sila hair.
Sample naman dyan.
<laughs> Ikaw, ah, may nakapagsabi na ba kung sino kaloka-like mo?
Yes, hindi naman sa magmamayabang kamukha ko daw si Miss Kathryn Bernardo.
Oh!
Ay.
Bahala ka dyan, baby boy.
Sino, sino?
Ano sabi? Ano
Sino nagsabi sa'yo ng Kathryn Bernardo?
Nagsabi?
Sarili ko lang rin.
Kathryn Bernardo.
Tama, tama naman yun, di ba? Tama naman yun.
Yes, dapat proud ka sa sarili Yes.
Puri, purihin mo sa sarili mo.
May talent ba si Kathryn Bernardo?
Meron, pero kaboses ko si Big Brother.
Oh, paano ba? Paano?
Sige, sample nga, sample nga, sample,
Sample, sample, sample, sample.
Kung sino ka ngang talaga.
Si Big Brother ba kumanta dyan?
Pinoy, ikaw ay Pinoy. O, di ba, Kathryn?
Ryan, Ryan, Ryan.
Pero welcome to Showtime.
Uy, andito si Big Brother. Andito si Big Brother.
Okay na tayo, okay na tayo, baby boy.
Ayon, Ryan, si Big Brother to.
Yan. Oh. Oh, yan ang Big Brother.
Oh my God, kuya.
Gusto ko lang malaman kung anong pangalan ng ini-interview nyo.
Yes, kuya. Ay, kuya, ako to si Kenneth, kuya.
Oh, ano daw pangalan mo?
Kapitbahay niyo dati sa Makati.
Kenneth,
Yes, kuya.
dahil sinasabi mo na ikaw ako. Dahil dyan, papatawag kita ng forced eviction.
Yes, kuya. Grabe! Grabe si kuya.
Grabe. Thank you, ah. Thank you, thank you.
Thank you po. Thank you, kuya.
Pasok ka na confession room.
Yes, salamat po.
Thank you.
Thank
Thank you. Bye.
Back to you guys.
Thank you, Ate Guy. Ate Guy pala.
Si Kathryn yun!
Si Kathryn pala.
Kathryn yun?
Na may, na may Big Brother.
Kathryn Bernardo Bernardo.
na may Halo-halo na lahat.
I love the energy.
Yes, we love the energy. At ngayon, pakinggan na natin.
Kaya mo ba?
Piyok ka. Oh, shit.
Kaya mo ba?
Isa pa, isa pa. Isa pa.
Isa ba?
Big Brother. <laughs> Oh, Big Brother na sa baba ng boss. Pakinggan na natin ang komento ng ating hurado, Miss Rufa Mae Quinto.
Hello! Hi, madlang people! Neri! Neri, Arthur Nery pala. Arthur. Hi, Arthur. Eh kasi parang apelyido mo ba yung Neri?
Apelido Neri.
Yes,
Apelyido niya.
Ha?
Parang Victor Neri.
Oh, pero Y yung dulo, hindi I.
Tas pa- tas apelyido niya,
Ah, oo nga. Eh, ayaw nandito eh. Ay, eh, oo. Arthur Nery, singer-songwriter. Alam mo, tama?
Yes po.
Yes, alam mo, ang galing-galing mo.
Tanggalin mo nga yung salamin mo. Yes. Kamukha, kahawig pwede. O sige. Hindi kasi nga titingnan ko, kahawig daw ni Carlos Yulo. Titingnan ko kung sigurado. Tapos, ah, co- congratulations dahil ah, twenty-seven years old ka na, di ba?
Yes po.
Ano yung congrats sa twenty-seven?
Eh, hindi kasi sa edad niyang yon, imagine mo, nagkaroon siya ng maraming kanta.
Na umabot
Songwriter, napakabata.
tama.
Ah, yung pala yun.
At higit sa la- oo, di ba? Tapos higit sa lahat, gustong-gusto ko yung sobrang kalma ng pagsasalita.
Yes.
Mas kalmado pa sa pagsasalita ko. Mas, kumbaga, kailangan natin yan.
ka pala?
Pressure tayong lahat sa panahon ngayon, sa daming gaya, kung ano-ano.
Oo.
So anyways, maganda yung ganung, siya yung nagpapakalma. So maganda maging kalma din ng mga new generation natin ngayon. Tama, di ba?
Thank you po.
Tsaka gusto ko na rin hello dito sa mga D J. May D J pala dito eh. M O D. yes.
Oh, isang buwan ka na rito, kaya mo napansin Dalawa pa yun.
Oo nga eh. Hindi nyo naman pinakilala eh.
D J M O D, D J Alvin.
Tapos madilim na madilim.
D J M O D.
Araw-araw nandyan yan.
Oo nga eh, hindi ko alam.
Gusto kanya makilala.
Oh, ano pa nga?
Kala ko regular ka dito.
D J M O M D.
M O D.
M O D, the master of disaster.
Naging, oh, basta may ano, may D. At may M. Oo, sige. Oh, congrats.
Ano, Oh, Peachy, ano hatol mo sa kanila?
Eh, di sila masyadong sumusunod sa akin. Charot. Di, parang natut kaya hindi ko na, ano, hindi ko napansin. Hindi, biro lang.
Rufa Mae, may kausap ka ba sa inyo?
Wala. <laughs> English kasi, pamilya ko.
Kaya pala.
Kaya na, minsan na-forget ko na magtagalog. Hindi ko alam, English, Tagalog.
Yes, yes. Dito pinapractice mo eh.
Kaya dito- Dito niya tinotodo.
Yes.
Tinotodo niya to dito.
Correct, correct.
Tinatodo ko dito.
Diba, friend?
Kaya may mga definition.
Ah.
Oh, but anyway, sige, maganda yung kal- mag-aalam pa natin ng buhay at ang pananalita at lahat pag-iisip para mas relax. Oo.
Yes po.
Ang showtime at lahat-lahat. At ang music.
Yeah.
Yes, ang music.
Music. Maraming maraming salamat.